Okay guys, dito kami ngayon sa ano. Ano tong lugar na to?
Ubaw.
Santa Catalina.
Sa Italia.
Santa Italia pala. Eh ginawa kami dito sa ano, sa terrace. So guys, oh, kasi tumutulo eh. Walang waterproofing guys. Ayan oh.
Meron.
Yung drain niya. Lagyan ng ano. Binago namin yung butas kasi ano siya, tumatagas doon sa wall. Parang wala siyang ano, walang solvent, walang mga epoxy.
Bumasok mo.
Oo, yung gawa nila guys. Kaya inulit namin. Ayan oh. Tapos ito, lalagyan ng ano to, waterproofing. Ito yung batikan kong ano guys. Pintor pa, mason pa. Pangkalahatan to guys. Ayan oh.
Ay.
Pangkalahatan yung gawa niya eh.
Pagkat sa ulo ko.
Oh. Ito yung mga bahay dito guys sa ano, Santa Italia pala. Ayan yung mga bahay dyan. Ayan. Okay guys, mamaya na lang ulit. Mamaya na lang ulit guys.